Umeksena na naman daw etong si Mister Robin Padilla. Ma masaklap na isipin ng mga kababayan natin na ito ay posibleng drama mo na naman, Mister Robin Padilla. Nagpapapansin ka na naman. Nagpapaawa ka na naman. Ang sabi niya kasi dito, tingnan niyo, ang sabi niya, ito daw talaga ang patunay na matindi na ang banggaan ng mga nasa dilim, ng kadiliman daw, at yung mga mabubuting tao. <laughs> Tanga. Di ba nga ano, ang pagkakaalam or ang sinabi ng mga kaalyado mo na sina Roque at ang iba pa, ito ay laban ng kadiliman versus kasamaan. Sa nakikita natin, sa nakikita ng taong bayan, ang magkalaban dito ay kayo na mga nasa kadiliman at ang kalaban nyo ay ang mga sarili nyo na pawang mga nasa kasamaan naman, panig ng kasamaan. So kayo-kayo talaga ang maglalaban. Sino bang kalaban ni Mister Robin Padilla? Sino bang kalaban ni Bato de la Rosa? Ni Digong? Ni Bong Go? O di ba yung mga sarili din nila? Bakit? Sino bang gumawa ng mga kabulastugan at kahayupan sa mga kababayan natin? O di ba kayo? Sa tingin niyo talaga, kinakalaban kayo ng mga taong nag-iimbestiga? Of course not. Ang kalaban niyo po, lalo na si Bato de la Rosa, ang kalaban niyo po ay mga sarili niyo. Bakit? Nagpakasama kayo. Para saan nga daw? Para daw sa mga uh, political agenda niyo. O ayan, Bato de la Rosa, yan po ang yan po ang binitawang salita ni Kerwin Espinosa. Ah, balikan natin natin si Mister Robin Padilla. Napanood ko yung video at yun nga, mukhang hindi naman siya masyadong naalarma dito sa nangyaring ito. Ay may, may patawa-tawa pa siya na binivideo yung kanyang bahay kuno na niratrat. <laughs> Sino nagplano? Talaga, napakadali kasing palitan yung mga salamin na yan, ano? In exchange of uh, the idea na pwede ka kunong kaawaan, pwede kang makakalap ng simpatya sa taong bayan, sa mga kababayan natin. Pero mali kasi yung estratehiya niyo po, Mister Padilla. You're the last. Totoo yon. Wala nang mangyayari na ganito. Diyos ko naman, sana, ano ho, wala na. Okay? At yung iniisip, yung mga nagbubuyo na naman, yung mga uh, taong nasa paligid na ito, si Digong at ni Robin Padilla, na binubuyo na naman siya, na pwede siya sakali na maging uh, presidente daw. Nako, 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 nako. Kung magtugtugin, I mean, hindi na bebenta yung mga ganyan. Hindi na po talaga. Malala ang nangyayari. Sa Senado, halimbawa, dahil naandyan kayo. Uh, bumaba ang pagtingin ng publiko sa Senado dahil naandyan kayo. So, eto daw na, yun nga, pinagbababaril at uh, nagkagutay-gutay daw yung bahay niya. Yung salamin daw ay wasak or basag-basag. Mabuti na lang daw at walang tao sa bahay nung nangyari ito.
Okay. Mabuti na lang daw, walang tao. Ba yun? Ano ba yun? <laughs> Anong mabuti naman daw at walang tao? Talaga? Eh ano yun? Hmm. Anong ibig sabihin nun? Bakit walang tao? O ay baka kasi talagang planado nyo rin yun. <laughs> Bistado ang drama. Nakakatakot daw talaga ang mga nangyayari sa bansa. Totoo. Dapat talaga kayong matakot. Ulitin ko ha. Sabi ni Mister Robin Padilla, nakakatakot ang mga nangyayari sa bansa. Opo. Kayo, dapat matakot. Kami, yung mga ordinaryong kababayan, yung mga kababayan natin, na wala namang ginagawang masama, wala kaming dapat ikatakot. Kayo po dapat talaga ang matakot. Si Digong, ikaw, Mister Robin Padilla, si Bato de la Rosa, si Bong Go at marami pa pong iba na gumawa ng kabulastugan, kawalang hiyaan sa ating bansa. Kayo na mga mamamatay tao, dapat lang talagang matakot. Matakot po kayo. Ulitin ko, tama. Tama yung sinasabi niyo, Mister Robin Padilla, na nakakatakot na ang mga nangyayari sa ating bansa. O ulitin ko, hindi kami natatakot dahil wala naman kaming ginagawang masama at kayo ang dapat matakot. Ito daw ng mga balitang ganito ay posible daw na diversionary tactic na naman para pagtakpan ang maiinit na issue nga ngayon. Kasabay na kasabay ano ho, ng pag, pag uh, uh, expose o ng mga expose na daw si Garma, yung pagturo niya sa totoong uh, totoong E J K uh, promotor ng mga katulad ni, ni Bato, ni Bong Go at syempre yung nasa Malacanang. Ito daw ay posible nga na ganito. Sino naman daw kasi ang gagawa ng ganitong bagay sa iyo, Mister Robin Padilla? Good luck!